Hi guys, good morning po. For today's video po, maggawa po tayo ng konting kaalaman po tungkol sa mga nanglalagas yung mga buhok, manipis or nakikita na yung scalp niya kasi sa pagpupuyat at sa stress ng work nila. Ito po yung gumamela. Nakakatulong po to para mapabilis yung pagtubo or mapadami yung tubo ng buhok sa mga maninipis dyan ng buhok. Magkuha lang kayo ng ganito kadami po. Pero yung malalambot pa yung dahon po ng gumamela. Ang gawin po natin is hugasan muna natin. Totoo po to guys, kasi nga mas gusto ko to kaysa aloe vera. Sorry po sa boses ko kasi nga Bisaya po ako. Hindi ako marunong.